Nagpalit na ako ng apelyido at pinabakunahan din namin si Hiraya. So ayan, for today's video, samahan niyo ako! Pero syempre, bago ang lahat, may re-recommend ako sa inyo na movie. So Indian movie to. Di ba parang stereotype na kapag daughter-in-law ka dito sa India, aalilain ka? So hindi yun siya basta-bastang stereotype lang. Hindi naman sa lahat nangyayari yung ganon. Pero yes, nangyayari talaga siya sa totoong buhay. Kaya ayan, ito yung movie na yun. Yung daughter-in-law is nagpakasal siya, arranged marriage dun sa, syempre, husband niya. Tapos pagdating niya dun sa bahay nila, ayan, kasama niya mga in-laws niya, eh, ayun, aalilain pala siya, te. Yung mga pinagagawa niya is tagahugas ng pinggan, tagalinis ng bahay, taga-prepare ng food ng asawa niya, ganun, wala na siyang time para sa dreams and everything niya. So, i-watch niya, nasa Look, available yan. Yung title ay Mrs. MRS. So, ayun, panoorin niyo kung curious kayo, di ba? By the way, today ay papunta kami ng embassy kasi magpapalit ako ng apelyido, magre-renew ako ng passport ko kasi hindi rin naman kagandahan yung apelyido. <laughs> Charot lang, sorry sa aking pamilya. So, after ko kumain, ay dumiretso na kami ng embassy. Kasi nga, as I said, magre-renew ako ng passport, magpapalit ako ng apelyido. Dahil inaasikaso namin yung birth certificate ni Hiraya, tapos yung passport ni Pavan, kailangan niya rin mag-renew kasi kailangan niya ilagay yung full name ko sa likod ng passport niya. Ganun kasi dito. So, para unified na lahat ng documents namin, iisa na lang ako lahat ng apelyido. Ganyan, iisa lang kami ni Pavan ng apelyido. Though hindi naman siya required, hindi mo kailangan magpalit ng apelyido dito. It's just that, ayun lang yung preferred namin para lahat ng documents eh, same-same na lang. Though nakakapagod lang mag-asikaso, ay naantok na ako, tiyo. Wala kasi akong tulog dyan eh. Syempre, papadede. Mayat maya ang gising, o diba? Kaya kung mapapansin niyo <laughs> si Pavan yung nagva-vlog-vlog dyan kasi inaantok talaga ako. Medyo malayo-layo rin kami sa embassy, like nasa 1 hour. Wala sanang 1 hour kung hindi traffic. Pero kung traffic, ayan, nasa 1 hour. Minsan nga umaabot pa ng 2 oras eh. Bumili pala kami nitong postal sticker. Ayan, pakita ng pakita si Pavan, parang gusto niya talaga ibida ko. Bumili kami niyan para i-deliver na lang sa bahay namin yung passport kapag tapos na. So ayan, ang bongga, nag-ayos pa ako ng documents dyan kasi yung documents te, pinadala ko pa from Philippines dito papuntang India. So ano lang yan, marriage certificate kasi kapag gusto mo magpalit ng apelyido, like madali lang naman yung requirements. I-fill up mo lang yung application form, tapos yung dati mong passport, tapos ano pa ba, yung marriage certificate nyo, pero dapat galing sa DFA. IPSA pala kasi pina-apostille ko siya after ko siya makuha sa PSA. So syempre DFA na yung nag-process nun. And since dahil dito kami sa India kinasal, report of marriage yung meron kami, hindi marriage certificate. So dumating kami sa embassy around 2 p.m. kasi nakalagay naman dun sa email nila na pwede kang pumunta from 9:30 to 4 p.m. ganun. Pero usually pala yung mga Filipino na nagpa-process is sa umaga talaga sila, tapos sa hapon parang strictly na claiming lang ng visa, ganyan. Basta mga ganon-ganon kineme. Basta kung magsasubmit ka ng documents mo is better na maaga ka, hindi yung hapon ka kasi mga kasabay mo doon mga Indian. And sobrang clueless ko pagkapasok ko kung saan ako pipila. But ayun, luckily in-accommodate pa rin naman nila kami. And actually mabilis lang yung <laughs> process.
Kung alam ko kung saan ako pipila, 'di ba? Dapat nagtanong pala ako agad. But yeah, sobrang bait nila doon. Tapos, hinelp nila ako and sinabi nila sa akin na pwede rin ako mag-report of birth para kay Hiraya. And then sabi nila makukuha ko yung passport ko ng 4 to 5 weeks. And after ko makuha yung passport ko, doon ko palang mapaprocess te yung passport ni Hiraya, tsaka birth certificate ni Hiraya, tapos passport ni Pavan. So, doon pa lang kami makakapag-start na magplano pa uwi ng Pilipinas. Uwing-uwi na ako. Siyempre, namimiss ko naman yung pamilya ko, no? Lagpas isang taon na yata ako, te, hindi nakakauwi sa Pilipinas. Parang last na uwi ko pa, eh, September pa. Last year. O, di ba ang bongga? So, ayun, nagugutom na ako. Bumili na lang ako ng Lay's. Dapat kakain pa kami ni Pavan sa labas. Kaya lang medyo nagkaka-anxiety ako kasi napapraning ako pag malayo ako sa anak ko, te. Hindi ko alam ba't ganon. Parang package talaga siya, no? Kapag naging nanay ka, lagi mo nang nasa isip yung anak mo. Anyway, nung malapit na kami sa bahay, yung driver, actually driver to ni Sagar. Hindi siya driver ni Pavan kasi walang driver si Pavan. Hindi naman siya nag-o-office. Nanghingi siya tayo ng regalo sa amin. Tapos yung regalo na gusto niya is alak. Kabog ka dyan talaga naman. So pinagsabihan muna siya ni Pavan bago siya bilhan na wag iinom kapag magda-drive. Pero ayun, bibilhan. Sabi naman niya is bihira lang naman daw siya iinom. So ayun, for the go, bilhan na yan. Siya na rin yung pinapili namin kung anong klaseng alak yung trip niya sa buhay niya. And sobrang na-amaze ako dito kasi bawal ka pala na bumili ng alak sa mga normal na grocery store or supermarket dito sa India. Usually, meron silang specific na mall or like store na malaking malaki tapos lahat ng alak nandun na. Hindi siya katulad sa atin na kahit sa sari-sari store makakabili ka. Dito, may specific na tindahan talaga para sa alak and agad yan siya. Sobrang laki te. Lahat yan alak, mamimili ka na lang dyan. So, bawat state or city may iba-ibang rules. Mahigpit kasi yung law nila pagdating sa alak tapos yung mga licensing, kaya daw ganyan, sabi sa akin ni Pavan. O bongga, may natutunan na naman. Saka another reason is meron silang cultural reason dahil nga parang gusto nila ilayo yung alak sa mga bata, ganyan, na hindi parang masyadong visible agad sa kanila kapag nagpunta sila sa grocery store or like normal na tindahan, ganun, hindi daw sila naku-curious. Ewan ko kung tama ba yun, pero yun yung sabi sa akin ni Pavan. Shinare ko lang. So ayun lang, after that, umuwi na kami. Siyempre, ano pang gagawin? And then next day mga te, ayan, si Hiraya ay magpapavaccine. O diba, ang daming ganap. Isang vlog lang, nilahat ko na. Sama-sama na ganoon para wala nang hintuan, hindi kayo naboboard. So yung schedule namin sa vet niya ay gabi. Pagdating namin doon, marami palang kineme kasi magkakarwachot pala kinabukasan. So marami nagpapamehndi, ganyan. Tapos may flea market, ang dami nilang paninda and everything. So ang ganda at ang lively nung itsura ng market. Ayan, no, diba? Ang dami mong mabibili. Pero wala, nagmamadali kami kasi syempre kasama namin si Hiraya, hindi na ako nakapagtingin-tingin ng kung ano-ano dyan do. Ang daming umaakit sa mata ko. And then, first time ko lang makapunta dito sa market na to mga te, kahit ang lapit-lapit niya lang pala sa amin. So, ano siya, ang ganda, ang linis. And paikot-ikot na kami dyan kasi hindi namin mahanap yung pedya ni Hiraya. Pero ayun pala, nasa second floor sila. Ang dami kasing mga ano dito, mga iba-ibang klaseng office, basta ganun. So, pagdating namin doon, may inaasikaso pa silang iba. So, for the waiting muna kami.
A lot of studies which are going on.
Still no vaccine has been proven to cause autism. And the only vaccine which is associated right now with autism, unfortunately, specifically in US lobby, is MMR. We are not giving MMR right now. This is the basic diphtheria, tetanus ki vaccine, pertussis ki vaccine.
MMR will come in the future.
9 months.
अच्छा, 9 months के बाद होगा।
9 months पे देते 9 months पे देते हैं sir.
तो अब तो क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं जो भी?
Sir, side effects होते हैं, of course, God forbid, that's the super rare thing कि बच्चे को कोई कंपोनेंट सूट ना करे, because this is the first time you are giving the vaccine, तो कोई एलर्जिक रिएक्शन हो जाए, that is the worst.
Like super rare thing.
ठीक है, of course site का पेन होगा, स्वेलिंग होगा, दर्द होगा। You can do the massage of the upper arm, but not at the injection site. You don't have to bathe the baby for 2 days. ठीक है, rarest of the rare cases में कई बार seizures आते हैं, rarest of the rare. You can take it from private sector, you can take it from a government sector. These are the mandatory vaccines to prevent the child from basic illness.
And then mga te, i-vlog ko pa sana parang first vaccine ni Hiraya, ganyan, para may record and memories ako te. Kaya lang hindi ko na gawa kasi umiyak siya. Tapos nung pag-iyak niya, hindi ko kayang mag-video habang umiiyak siya. And then habang pinapatahan ko siya te, ayan, sinukahan niya ako. Anyway, ayun lang, diyan ko natatapusin yung video kasi ayun na yung i-injectionan niya si Hiraya. Tapos wala na akong video niya nung tinurukan niya na kasi hindi ko na din kaya. Ayun lang naman, paalam! Sana nag-enjoy kayo for today's vlog. Bye!